Ngayong Year of the Dragon, hahataw na ang pinakabago at pinakamainit na mga programa. Kilalanin ang kapangyarihan ng tunay na tagapagmana sa Legacy, January sixteen. Mamangha sa kakaibang kwento sa I Believe, Wonders of Horus, January twenty-two. Dinggin ang tinig na maghahatid ng inspirasyon sa Biritera. Kilalanin ang determinasyon at husay ng The Good Daughter. Tuklasin kung paano manaig sa kabila ng trahedya sa Broken Vow. Kiligin sa pusong mapagmahal ng pilyang kontrabida, My Kontrabida Girl. Matuwa, kiligin at matakot sa Spooky Valentine. Hangaan ang tinig ng international singing sensation Charice Valentineconcert. Damhin ang pag-ibig na hanggang langit sa My Beloved. Maaliw sa salamangka ni Alicebungisngis and her Wonder Walis. Saksihan ang kadakilaan ng pag-ibig sa Hiram na Puso. At abangan ang mga engrande at nangungunang Asian novela, Smile Donghae, Iris at Greatest Love. Pinakaabangan, pinakamakulay, at pinakamalalaking mga programa. Mapapanood dito lang sa nangungunang G M A.